But I just want to clarify that I'm Catholic, I'm Catholic, I'm Christian Catholic.
Yun ang pagpakilala ni dating Senador Manny Pacquiao sa kanyang sarili na siya daw ay Catholic, Christian Catholic. Pero sabi niya na kumpirmado daw para sa kanya noon kung namatay siya, maimpyerno talaga umano siya. Dahil kahit madalas madasalin daw siya, pero meron siyang devil's advocate.
Inisip ko nga din eh, kung namatay siguro ako last year o last 2 years, natitiyak ko sa sarili ko na magiging impyerno <laughs> ako. Although ang pananalig ko sa kanya, yung faith ko is nandoon 100%, but sa likod niyan is after ng pagdadasal ko, eh, gumagawa pa rin ako ng mga tinatawag na rin devil's advocate ng mga kasama.
Kasalanan ba sa simbahan
But I just want to clarify that I'm Catholic, I'm Catholic, I'm Christian Catholic.
na kanyang iniwan kung sa likod ng kaniyang pagkamadasalin ay gumagawa siya ng tinatawag niyang devil's advocate? Napansin niyo ba? Ang born again ay nagpakilala na Katoliko din daw sila. At naalala ko din ang grupo ng Seventh-day Adventist. Naalala niyo ba? Di ba nagpakilala din sila? Si Pastor Cesar Dizon. Anong sabi niya? Katoliko din sila umano. No? Pero dahil ba ang salitang Katoliko, mga kapatid, ay universal, ito po ba'y pwedeng i-aplika sa mga iglesyang tatag lamang ng tao? Kung tignan natin ang mabasa sa Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106, malinaw yan. Ang sabi na Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Hence often called Roman Catholics. Ano daw ang Catholic? Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Kaya di pwede na ang terminong ito i-aplika sa grupong tatag lamang ng tao.
Anong reaksyon ninyo na si Manny ay nagpakilalang Katoliko daw siya? Katoliko na Kristiyano. Okay. Ha? So Katoliko na Kristiyano. Pero born again siya.
But I just want to clarify that I'm Catholic. I'm Catholic, I'm Christian Catholic.
O, Christian Catholic. Yung naalala niyo na sinabi ni Pastor Cesar Dizon, kahit ang mga Seventh-day Adventist, Catholic din umano sila. Dahil ang salitang Catholic, universal, therefore, kung universal, kaya yung iba, sinasabi nila, ang demonyo nga universal. Kung ang Katoliko universal, at ang demonyo universal, therefore, ang Katoliko ay sa demonyo. Yun ang kanilang argumento. Non sequitur. It does not follow. Bakit? Dahil ang definition sa Catholic Church, kung tingnan natin ang Gloria Encyclopedia Volume 5, page 106, Catholic Church, Greek Catholicos, Universal. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Matitiyak daw ni dating Senador Manny Pacquiao na kung namatay siya noon ay sa impyerno itatapon. Dahil kahit madalas madasalin siya, meron siyang tinatawag niyang devil's advocate.
Inisip ko nga din eh, kung namatay siguro ako last year o last 2 years, natitiyak ko sa sarili ko na magiging impyerno <laughs> ako. Although ang pananalig ko sa kanya, yung faith ko is nandoon 100%, but sa likod niyan is after ng pagdadasal ko, eh, gumagawa pa rin ako ng mga tinatawag na rin devil's advocate ng mga kasama.
Okay. Di kasalanan ng simbahan kung ikay kaanib sa simbahan, madasalin, ngunit gumagawa ng devil's advocate. Ito ang problema sa karamihang mga kapatid nating Catholic na matangay sa ibang sekta. At ginagawa din nila ito na propaganda na noong Katoliko pa kami, kahit nagsisimba kami, kahit nagro-rosary pa kami, pero patuloy pa rin ang bisyo. Yon ang sinasabi ni Cardinal, yung aklat na ginagamit ng mga ng Iglesia ni Cristo, pananampalataya ng ating mga ninuno ni James Cardinal Gibbon sa pahina 30 na nakasulat, nalulungkot kaming ipagtapat na ang kabulukan sa moral ay malimit na nasusumpungan sa sinapupunan nitong mga nagsasabing sila'y Katoliko. Di natin maipipikit ang ating mga mata sa harap ng katotohanan na maraming marami sa kanila ang di nabubuhay ayon sa ipinag-utos ng kanilang iglesia, kundi bagkus nagiging sanhi pa ng kalungkot-lungkot na iskandalo. Dapat na ang iskandalo'y dumating, ngunit sa aba nila'y nagiging daan ang mga ito. Tinatanggap ko rin ang mga kasalanan ng mga Katoliko'y lalong karimarimarim sa mata ng Diyos kaysa mga kasalanan ng mga nahiwalay nila mga kapatid, sapagkat maraming grasyang sinasayang nila. At acknowledge muna natin itong mga kapatid nating pumasok sa ating comment section. Welcome po sa lahat nating mga kapatid, no, na pumasok. Alberto Veloso Jr., Bicolana, Bilin Cordova, Mel Rose Lubo, o sa lahat nating mga kapatid na nagsubaybay. Si kapatid na Shadow Kun, si kapatid na Rosalyn Antipolo, si Picasso, pakisagot rito, Juan 20:17, aakyat ako sa aking Ama at sa inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Totoo, nakasulat yan. Pero kung, kung pinatunayan ng anak na ang Ama ay Diyos, hindi na ba siya Diyos? Yun ba ang argumento ng ating mga kapatid na pag pinatunayan ng ama ng anak na ang ama ay Diyos, hindi na Diyos? Halimbawa, kung pinatunayan mo ang iyong sariling ama, hihinto na ba ang pagiging tunay anak mo? Hindi. Kung yun ang argumento na pinakilala ng ating Panginoong Kristo na ang ama ay Diyos, therefore ang konklusyon, Picasso, ay hindi na siya Diyos, wala na kayong Diyos. Bakit? Hebreo Kapitulo 1, versikulo 8, ang Ama, pinakilala niya ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang anak na Diyos. Pero sila ba ay magkaibang Diyos? Hindi. 10:30 ng Juan, I and my Father are one.
in essence and nature. Yun ang mabasa natin sa isang salin ng Biblia. So, okay? Si Melrose Lubo, tama talaga, Bro Wendell. Pag umalis sila sa Katoliko, dinadahilan nila ang pagiging Katoliko sa pagiging makasalanan nila. Oh. So, sino man ang nagiging makasalanan, hindi dahil sila'y Katoliko, dahil hindi sila sumusunod sa aral ng Simbahang Katoliko. Pero tandaan natin, ang kasaysayan, pinatunayan sa kasaysayan na marami ng mga makasalanan ang sumusunod sa aral ng Simbahang Katoliko at ito'y nagdala sa kanila ng kabanalan. Okay. So, sabi ni dating Senador Manny Pacquiao, ngayon tunay na Kristiyano na daw siya. Bakit nung Katoliko ka pa, di ka tunay na Kristiyano? Dahil lang may devil's advocate na well, di nawala ang pagkatunay na Kristiyano sa pagyakap sa tunay na iglesia, ngunit ang estado ng grasya, state of grace, ang nawala kung nasa mortal na kasalanan tayo. Kaya may sakramento tayo sa pangungumpisal. Juan Kapitulo 20, versikulo 21, 22. Ito ang dagdag pahayag ni Senador Manny.
Even you are Christian, okay? Even you are Christian. A lot of people are claiming they are Christian, okay? They're Christian. But I have, you know, I call myself the real Christian because many people are claiming they are Christian. They are claiming that they believe God. God, they prayed every day. They pray many times daily. But the truth, they don't really believe God.
Oh, yan. So, totoo na hindi batayan na naniniwala ka sa naturang sekta at lalo na kung alam mo na ang sektang inaniban mo ay sektang tatag lamang ng tao, e paano magiging tunay na Kristiyano kung gayon na nasa tinatawag na pirated na sekta? At ang kailangan lang umano, dapat obedience ka. Sumusunod ka sa turo ng Diyos. Yun din ang claim ng iba't ibang mga sektang tatag ng tao. Basta obedience ka. Di ba, aral ng ating Panginoong Hesus na kailangan magiging isa ka, kaisa ka sa iglesyang tatag niya. Juan 17:17, Sanctifica eius in veritate, sermo tuus veritas est. Na magiging isa sila. Okay, ito ang pahayag niya.
Because if you believe God, you obey. But if you don't obey, how can you say, you claim, I believe God, but you're not obedient? You don't obey. So how can you say you believe God? That's the problem. People want salvation, but they're not doing the requirements of salvation.
Tama naman na may mga taong gustong maligtas, ngunit hindi gumagawa sa mga gawain na makapagpaligtas sa kanila.
Ang tanong, ang pagtalikod ba sa tunay na iglesia, yun ba ay makapagpaligtas sa tao? Kung tingnan natin ang Unang Juan 2:18-19, nandito na ang mga kalaban ni Kristo. Sa King James Version, nandito na ang mga Antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi talaga kasama natin. See? May mga Antikristo daw. Sino ba ang katuparan sa humihiwalay? Sa mga kapatid natin na nagsabing sola scriptura, Bible alone, pag di mabasa sa Biblia, di paniniwalaan, lalo na napansin niyo yung isang born again na pinakita ko sa inyo dito, kung nagsunod kayo, di po ba sabi niya, pag makita sa Bible na may salitang Katoliko sa Bible, magpaputol ako ng liig. Na, patay. Oh. Kailan kaya ang schedule natin? Bakit? Di ba nila nabasa itong salin na ito, na ito ay isang salin sa Protestant mismo, ha? Protestante, hindi Katoliko. At kung tingnan natin ang Roma Kapitulo 11, versikulo 12, ito ang mabasa natin. If the Gentiles have been so great gainers by the occasion of the sin and fall of the Jews, how much more, when they shall become Christians, will they add to the glory and greatness of the Catholic Christian Church? So, Catholic Christian Church. At sino yan? Yun po ba mga born again lang na tatag ng tao? Wala namang ibang katuparan, lalo na sa nakasulat sa Roma Kapitulo 1, 7, 8, Hepistis homon katangelitai en holo to kosmo, na ang pananampalataya sa Roma ay lumalaganap sa buong mundo. Ang ating mga kapatid na nagpakilala na Catholic din sila pero born again, tandaan natin, may mga ganyan tulad sa sinabi ni dating Senador Manny Pacquiao, di ba? Na ano daw ang kanyang sarili?
But I just want to clarify that I'm Catholic, I'm Catholic, I'm Christian Catholic.
Oh, I'm Catholic, I'm Christian Catholic. I just want to clarify that I'm Catholic. Oh, so, itong mga kapatid natin, born again man, kahit na yung Seventh-day Adventist, di ba ba? Na anong sabi ng Seventh-day Adventist? Katoliko din kami. Dahil ang Katoliko universal.
No, so, dahil may mabasa na nasalin sa Biblia na Protestante ang salitang Katoliko, kaya nag-aangkina na sila. Pero kung i-trace natin kahit na ang kanilang religion, ang kanilang sekta, mga kapatid, ay makita natin na sila sa kasaysayan, sila tatag lamang ng tao. At ang born again, kumukuha din sila ng aral galing pa noon kay Martin Luther, na alam niyo naman si Martin Luther kung sino siya, isang Katoliko na monk. Siya ay Augustinian monk. At galing kay Martin Luther, yung theology na pinagbatayan ng iba't ibang mga born again din, hindi man lahat, dahil din ito magkasundo sa doktrina, pero kadalasan meron silang tinatawag na five alones. Imagine, ito yung tinatalakay na natin. Ano yung five alones? Five sola sa Latin pa. Una, yung tinatawag na sola scriptura, Bible alone. Pangalawa, meron silang sola fide, faith alone. Pangatlo, meron silang sola gratia, grace alone. Pang-apat, meron silang sola Christi, Christ alone. Panglima, meron silang sola Deo gratia, glory to God alone. O see, di, merong five alones. O. O, yan ang batayan ng ating mga kapatid. Pero bakit mali, mga kapatid, itong doktrina nila, lalo na yung faith alone, pananampalataya lamang? Sapagkat una, wala pong mabasa sa Biblia na nakasaad na we are saved by faith alone. Di ba? Wala naman. Pero yun ang kanilang pinagbatayan. Sapagkat malinaw sa Biblia, faith without works is dead. Asan yan mabasa? Na kung ang pananampalataya mo na walang gawa, patay ito. Nasa James chapter 2 verse 17. So faith by itself, if it has no works, is dead. Oh. Asan ang sinabi nila na yon, kailangan na pananampalataya lang, sola scriptura lang? At kung tingnan natin sa Cebuano, mga kapatid, sa Tagalog, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. O, dito pa lang yung aral nila na sola fide, mga kapatid, faith alone, refuted na agad ang tinatawag na man-made doctrine na faith alone. Saan ba hinango ni Martin Luther ang doktrinang sola fide o faith alone? So, dito po sa talata, mga kapatid, kinuha ni Martin Luther ang doktrinang faith alone. Asan? O, ito. Screenshot ninyo. Romans chapter 3 verse 28. For we hold that a person is justified by faith apart from works described by the law. O, yun. Romans chapter 3 verse 28. Diyan kinuha ni Martin Luther. So ano ang katotohanan dito? Bakit may faith alone si Martin Luther? Si Martin Luther kasi, mga kapatid, noong taong 1522, yon ang pagkatatag, 1517 siya humihiwalay, 1522 natatag ang Lutheran Church. Isinalin niya sa taong 1522, isinalin niya ang Biblia sa lingwaheng English, German. Dahil German kasi ito, no, sa Germany. At itong talata sa Romans chapter 3 verse 28 ay kanyang dinagdag. Ha? Dinagdag niya ang salitang alone sa Spanish, sa German, mga kapatid, alien, no? Alone. Yun, dinagdag niya sa German translation ni Martin Luther sa Biblia. Kaya nadagdag ang salitang alone sa talata sa Romans chapter 3 verse 28 para suportahan ang kanyang imbentong doktrina na sinunod ngayon sa karamihan ng mga born again na faith alone. Oo. So, yun. At di lang yan, maliban sa doktrina nila, mga kapatid, na pinaniniwalaan nila na dapat, kahit na si dating Senador Manny Pacquiao, ito din ang kaniyang isinawalat sa kanyang pangangaral, no? Bilang born again, dapat tanggapin mo si Jesus bilang personal mong tagapagligtas. Yun ang kanilang doktrina. Personal Lord and Savior. At ikaw ay maliligtas.
Mali yan, mga kapatid. Kontra, kontra sa nakasaad sa Biblia. Bakit? Ano po ba ang nakasaad sa Biblia? Tingnan niyo ang John chapter 4 verse 42. Ito ang mabasa natin. And said unto the woman, "Now we believe not because of thy seeing, for we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world." Ano daw ang ating Panginoong Hesus? Sinabi bang <coughs> personal Savior siya? No. Savior of the world. Dagdagan pa natin sa 1 John chapter 4 verse 42. 1 John. "We ourselves have seen and testify that the Father sent His Son as Savior of the world." Asan ang sinabi nilang as personal Savior? Sa dalawang talata na nabasa at ipinakita natin, mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus, universally, ibig sabihin pang buong mundo, pangkalahatang tagapagligtas, at hindi po personal lamang, para sa individual lamang o personal savior. O, asan na yung sinasabi nila na Bible alone? Ha? Asan na? At ito pa ang doktrina ng mga born again, mga kapatid. Ano yung doktrina nila na itinuturo nila sa mga inosente at maraming natangay? Pinagpilitan nila na si Jesus ay personal umanong Panginoon. Tanggapin mo si Jesus as personal Lord. Oh, ngayon, kung talagang nakabatay sila sa Bible alone, mabasa ba sa Biblia ang tinatawag na personal Lord? Okay. Tingnan muna natin ang Matthew chapter 7 verse 21. Ano sabi ng ating Panginoong Hesus? "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven." See? Napakalinaw ang nakasulat, mga kapatid. Kaya,
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.